No, plakado ka ngayon ah.
Ha?
<laughs> Parang ready ka ngayon ah. Kapag may nag-hi sa'yo, balikan mo ng hi din. Sayang naman yung ganda mo oh. Ready, ready oh. Hindi nakalimutan natin yung mic.
Bakit nilagyan mo pa ng ano? Magja-jogging kami guys doon sa malayo. Kasi dito, nakaka-boring dito sa lugar namin.
Malayo.
Dito sa lugar namin kasi, medyo mainit. Doon sa pupuntahan namin ni Maricar, ang lamig doon sa ilalim ng puno. Yung pala, uupo lang.
Hi, this is my mother blog, Mister Kharvi.
Missus
Mister Kharvi.
Jogging tayo, jogging. Maricar, bagong ligo pa to.
Ang ganda dito guys. Parang nagustuhan ko rin dito maglakad. Ang ganda maglakad. Tignan nyo oh. Oh, diba? Ang ganda. Parang ako. Ay! <laughs> Ang sarap pala maglakad no habang nakikinig ka ng music. Ang cute ng aso oh. Smile. Ang ganda. Susunod, magdala na ang pagkain. Ang cute naman ang kulay mo. Pagkat ikaw.
Hindi ko dinala yung dog food.
Kaya nga.
Tomorrow, dadalhin ko. Bibigyan kita, ha? Bigyan kita bukas dog food, ha? Bukas bibigyan kita.
Baka naman gusto lang niya ng may kausap.
Ay, boring ka rin?
Kamustahin mo?
Parang ang dami mong karapata sa tainga. Ganda dito, Maricar. Upo ka dito.
Ah, picture mo ako, ma. Blue pa naman yan. Favorite color ko.
Yan. Pili ka lang, ha?
<laughs> Tingin? Ikaw naman? Ang ganda ng lighting pati.
Ang liwanag.
Ko para ako may salbabida sa gilid.
<laughs> Parang tanga.
Ang pangit mo talaga kumuha, ma.
Ha?
Hindi mo sinasabi na, ay, umayos ka.
Ay, dito sa cellphone ko.
Wait lang, ayoko sa cellphone mo.
Di kasi makita eh. Ganda nga eh.
Ang gan...
Liwanag oh.
Tingnan mo yung salbabida ko sa gilid.
Paano? Burahin mo na.
Dapat kasi sabihin mo, umayos ka ng tayo.
Okay, sige, sige.
<laughs> Naka, naka-video pala.
Ang bigat kasi ng cellphone pag binaliktad ko eh.
Anak ko, nagreklamo pa. <laughs> Hindi ka talaga marunong kumuha, Bi.
Ah.
Aayos lang ako ng upo kasi istorbo tong mga to eh.
Okay. Ano ba? Puno o yung ano?
Lahat, isama mo ako.
Ayos ng ayos yan.
Yan, kunyari, nasa balkonahe ka.
Oo.
Tumitingin ka ng ano, mga ibon. Ayos ka. Yan.
Ang dali na, tama na. Nahiya na ako eh.
Huwag ka mahiya. Picture lang yun eh.
<laughs>
Huwag ka mahiya ah.
Yan, see?
Meron pa rin salbabida eh.
Hindi maganda yan.
At, at, teka, saan ba yun makukuha?
Ayan, picture mo na ako ng ganyan.
Yan, yan, yan.
Kasi naman. Pangit yung lighting dito.
Oo nga, pangit doon tayo.
Doon tayo. Kami. Hindi maganda.
Tanggalin mo.
Sinisi pa yung...
Pangit, dapat sa, dapat sa ano, medyo ano.
Naku. Ang pangit mo kumuha. Naiinis ako sa mga kinukuha mo. Tuwan-tuwa ka pa.
Doon ka sa likod ng ano.
Yung kuha ko sa'yo, ang ganda.
Eh kasi, hindi naman ako photographer. <laughs>
Ibibisit ako.
Ano mo na lang, ganun oh. Selfie ba?
Naku, yung salbabida ko. Oh.
Nakapatay pala yan.
Magkapa magkapantay pa yung to, tsaka ito. Naiinis ako sa'yo, ma.
Tara na, maiwan yan.
Patayin ko na nga to. Ay, ang ganda ng lighting.
Hindi naman namatay.
Elka, kwentuhan muna tayo dito.
Saan?
Nag-vlog muna tayo. <clears throat> Kamusta ka na dito sa India, ma?
Ako?
Oo.
Aba, siyempre masaya.
<laughs> Ay, nakashade ka na pala. Ang bilis ng transition mo, ah.
Pag oras ng tanungan. <laughs>
Ikaw, ikaw, ilang taon ka na ba sa India nakatira?
Masaya. Ako, nung unang punta ko, tumira ako ng eleven months lang ako dito. Mag-isang taon na sana umuwi ako eh.
Mm.
Kasi nga, kailangan ko umuwi.
Mm.
Ngayon naman, mag-iisang taon na naman ako.
Mm-mm.
Kasi, tama, magwawalong buwan na ako dito. Oh.
O, kamusta naman ang buhay sa India?
Abay, masarap.
Oo.
Tulad nito. Pagkatapos maglinis ng bahay, ikot-ikot sa park.
Oo.
Hinahanap yung wala. <laughs>
Guys, si Mama ay, ang edad niya ay nasa fifty-five years old. And yung height niya, nasa ano lang siya, nasa five lang ata si Mama.
Walang problema yun sa height.
Tapos, palagi siyang mabango, palagi siyang naliligo.
<laughs>
Baka naman may kilala kayong single dyan, na byudo din.
Grabe.
Ireto nyo na natin kay Mama. Kaso parang ayaw niya na ng Pilipino eh. Ayaw mo na ba ng Pilipino?
Ayoko.
O bakit, bakit, bakit naman ayaw mo?
Isa na.
Mm.
Isa na doon.
Mm.
Ang Pilipino, lasinggero. <laughs>
Malay mo naman, hindi siya lasinggero.
Nako, imposible.
O, tapos, ano pa?
Um, batugan. <laughs>
Naku, batugan. Mahirap nga yun. Oo. Tapos,
Gusto ko yung Hindi batugan. Ayoko na ng lasinggero. Sawang-sawa na kaya ako sa lasinggero, ano. Parang masarap na rin yung ganitong buhay ko. Yung walang nagmamando sa akin, sarili ko lang minamandoan ko.
Oo.
<laughs> Tsaka yung mga apo ko.
Tama. Tama.
<laughs> Diba, ang hirap kasi nung may asawa ka.
Mahalin mo na lang yung sarili mo, ma.
Yes. Kung may magmahal, kung may darating, edi, diba?
Mm-mm.
Eh kung wala, edi wala. Thank you.
Mm-mm.
Diba? Kaya magpasalamat ka, malakas katawan ko.
Mm-mm.
Kaya pang bumuhat ng ano.
Pero kung may dumating man, kunyari gusto lang may kasama sa buhay, okay ka.
Abay, hindi naman pwedeng kasama lang sa buhay. Siyempre, kailangan din yung ano.
Ay, malay mo, yun ang gusto niya. Iba naman kasi gusto mo. <laughs>
Ay, kasama yun sa buhay lahat. Hindi masaya pag walang ganun.
Ay, natatawa ako sa'yo eh. Okay, tama.
Hindi masaya pag walang ganun. Siyempre, may kailangan ano.
May ganon.
May ganun. Kailangan yun. Walang matanda na hindi naghahangad ng ganun.
Oy!
Hindi, may, wala, Maricar. Kasi ang matanda, Maricar, may ganun din.
Ah.
Posible.
Mm.
Yung iba nga, nagkulkul eh.
Siguro dahil bata, ano pa ako, parang busy pa ako sa buhay ko sa mga anak ko. Kaya hindi rin kami ganun masyado ninitin.
Hindi.
Pagod kami parehas.
Imposible.
Sa'yo yun!
Posibleng hindi dumarating yung ganun.
Dumarating pero minsanan lang.
Oh, dumarating yun.
Oo, tapos ano pa?
Siyempre, kailangan kasama. Siyempre, kasama na yun lahat. Kahit ganito to.
Mama, gusto mo makita ng ano? Ng pututoy? Ayun oh, may umiihi oh.
Saan?
Ayun.
Ay, hindi na.
Ayun, kita ba? Kitang-kita ma. Dito, baba ka.
Ako, ayoko, ayoko.
Tignan mo lang oh. Ayun oh.
Di bali na. Kung yan makita kong dugyot, hindi na. Dapat mamula-mula.
Tignan mo oh, parang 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 okay naman yung pututoy niya.
Ay, ayoko.
Kita mo ba? Tanggalin mo yung shade.
Wala naman.
Ay, hindi mo nakita kasi. Ayun oh, si kuya oh.
Ayoko yan.
Kitang-kita talaga.
Naku, ba't ba?
Nakita mo ba o hindi?
Kita ko maputla.
Oh, nakita mo. Nakita mo talaga?
Mm-mm. Pero hindi naman ako na ano, naantig.
Wala siguro siyang nakitang tao. Doon siya banda oh.
Mm.
Pero sa labas siya ng bakod.
Pero nilusot niya sa butas.
Oh, hindi niya siguro napansin na may tao dito.
Kaya ako nagsasalamin kasi gusto ko makita sila.
Kung meron mang ano, meron mang lalaki na gusto kang samahan or may lalaki na naghahanap din ng mga kasama sa buhay at aalagaan ka naman, parang try mo. Try mo mga one month, ganon. Ay di kapag pag naging masaya ka, go.
Go. Ay kung hindi,
Kung hindi, pero wag mo nang uulitin yung magpapakamartir ka ulit, katulad kay Papa.
tawang-tawa yung gwapo na sinasabi ko, nandito lang sa likod namin.
Yan ang mga trip ko eh. <laughs>
Uy, mabata lang yan. Kasing edad ko lang ata yan eh.
Uy, wala naman sinabi, yan lang ang gusto kong mga type ba, yung mga, ay ano ba, mga tindig. Hindi ko naman ginusto na bata. Ano, ah, anak ko? Grabe, makagrabe.
Ah, yung tangkad kasi.
Oo.
Yung sabihin mo kasi ng klaro, yung tangkad.
Mm, tangkad.
Pero hindi yung edad.
Hindi. Hindi, baka masyado mamatay na ako dyan. <laughs>
Alam mo, feeling ko ang mga, ano, mga Indiano, hindi sila ganun kahilig talaga, ma.
Oo nga.
Mm-mm.
Parang ano.
Basta sa kanila, ma, pag mahal ka nila, oo, mahal ka nila, pero hindi ibig sabihin nun, eh, lagi ka nilang gaganunin. Mahal ka nila, nirerespeto ka nila.
Uy, hindi ah.
Mi,
Merong, merong Indianong iba. Manyakis.
eh, hindi ko alam, pero feeling ko halos hindi sila ganun. Siguro yun yung mga ano, nag-aadok-adok. Or baka, baka busy sa life.
Ah, wala, wala namang addict dito.
O tapos ma, ano pa? Yung jogging na mas marami pa yung upo tsaka picture. <laughs>
Ang liwanag ng camera mo.
Dapat di ka na nag-jacket.
Eh, hindi pwede.
Bakit?
Put, pinutol ko to. Oh.
Saan? Ay, pinutol mo. Dapat pinatahian mo. Ang ganda nga yan eh. Bagay sa'yo. Ay, ang ganda. Iba camera nga natin. Mm.
Ay, di maganda yung lighting na.
Kaya nga eh. Sa ibang destinasyon na tayo.
Mm-mm.
Mm.
May bilbil ako sa tiyan. Ay, sa ano, sa leeg.
So,
Sabi ko sa'yo, ayoko umupo eh kasi napunta dito lang. <laughs>
so guys, uwi na kami ni Mama. Meron na kaming two thousand picture. <laughs> So, paano ba yan guys? Maraming salamat sa inyong panonood at suporta nyo palagi sa amin ni Mama. Sana hindi kayo nagsasawa sa mga mukhang ito. Ano masasabi mo, Ma?
Thank you.
Ang sarap maging healthy, no, Ma?
Mm.
Parang nakaka-happy siya ng buhay.
Ano, masarap. Hindi siya mabigat sa katawan.
Mm-mm. Totoo yan.
Kayo rin, kumain din kayo ng saging.
Oo. Itlog, nilaga.
Yun lang.
Hindi, kahit naman mag-advise ka, Mama, kung ay, oo, di mo naman ginagawa.
Hindi mo naman ginagawa.
Wala din, di ba?
Oo, huwag ka na mag-advise.
Huwag ka na mag-advise. Hayaan mo na lang sila.
Tayo na lang.
Hayaan na lang natin silang ma-realize kung
Kung mabigat na ba o magaan. Eh, pag sobra, oh, masarap talaga yun.
masarap kasi talaga pag bawal, di ba? Pag bawal. Parang ano siya eh. Pa oo.
Nanunokso.
Kaya, nasa sa inyo na yan. Bahala na kayo sa buhay niyo. May mga isip na.
Ah, basta bahala na rin kami sa buhay namin. <laughs>
Oo.
Tinatamad siya mag-jogging.
Sino? Para namang makapag-jogging tayong matagal. Mas marami pa ngayong picture natin kaysa <laughs> naglakad tayo. Ang liit na lang kamay mo, ma.
Oo, maliit talaga.
Tara na, ma. Uwi na tayo. Ingat po.
Bye, ingat kayo.
Love you po sa inyong lahat.
Bye.